Hi guys! Welcome back to my YouTube channel! Andito po ako ngayon para mag-update lang po tayo about sa ating ggves conversion po. Meron na po tayong conversion ng real time sa ating ggves po. 5 to 8 minutes lamang po ay makukuha nyo na po agad yung GCash nyo po. So, as you all know po, isa po akong legit trader sa FB page. Ito po yung aking FB page, Donna CantonjosPH po, ayan. Check nyo na lang po ang aking page. Meron po yan mga reviews, ratings po from clients po. At andyan na rin po nakalink ang aking YouTube channel. Pag clinic nyo po yung aking YouTube channel at na-direct po kayo dito, ibig sabihin po, iisa lang po ako at yung nasa FB page ko. Ayan po. Makikita nyo po dyan yung mga good feedbacks po ng aking mga clients. Ayan. Check nyo na lang po maigi para malaman nyo po na legit po yung kausap nyo. Para malaman nyo po na ako po ang makakatransact nyo po, makipag-video call po kayo sa akin. Requirements din po yun ng ating merchant na makipag-video call sa clients para sigurado lang po tayo na si clients po ang holder po ng GCash na transact niya sa atin. Kasi meron pong mga clients din po na scammer. Muntik-muntikan na po kami ma-scam. Akala namin siya yung may-ari ng GCash. Buti na lamang po, ni-require nga po ni merchant na makipag-video call. Kaya pala ayaw niya makipag-video call sa amin kasi hindi pala siya yung may-ari ng ggves na pina-convert niya. 25,000 pa naman yun. So, hindi talaga, hinold muna namin yung ano niya, yung pera niya noon. Hindi namin nirelease sa kanya kasi magkaiba yung GCash na binigay niya sa amin doon sa GCash profile na sinend niya sa akin. Kaya doon po ako nagtaka, bakit po ganon, hindi tugma yung GCash na sinend niya sa akin tsaka yung GCash profile na hiningi ko na requirements before process po. So, ang ginawa ko po, sabi ko nga po, makipag-video call muna siya para makuha niya yung pera kasi kung walang video call, hindi niya po makukuha yung pera. Buti na lang po, eh, tatanga-tanga yung scammer na yun, binigay niya yung real account, yung FB page na, yung FB account nung yung client na i-scamin niya sana. Buti na lang kamo, eh, nakontak ko yon, binidyo call ko si client, at siya mismo yung nasa valid ID na sinend niya ng scammer na yon. Siya mismo yung taong yon. Buti na lamang at sa kanya po napunta yung pera, hindi po dun sa scammer. Binigay po ni scammer sa kanya na 6%. Samantalang yung bigay po namin is medyo mataas po compare po dun sa binigay ng scammer na yon. So, huwag po kayo magpapapaniwala guys sa mababang processing fee kasi sure na Scammer po ang mga yan. So, doble ingat po tayo guys kasi malaking pera o pera nyo po yan na paghihirapan nyo po na bayaran buwan-buwan. So, maging masuri po tayo, maging maingat po tayo sa ating kausap po. Ulit-ulit po namin itong pinapaalala na wag na wag po kayo mag-share ng inyong OTP tsaka MPIN sa kahit sino man po. So, paano nyo nga ba ako makukontak? Ilalagay ko po dyan sa comment section ang link ng aking FB page. Nakapin comment po yan para hindi na po kayo maligaw. Siguraduhin nyo po na galing po kayo sa link ng aking FB page para hindi na po kayo mapunta sa aking poster. So, hanggang dito na lamang po. Maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang sa muli.